Isa ito sa mahirap pagdesisyonan kapag ka tayo nagmumotor. Pagka, hindi ko alam kung mapapansin ninyo, pagka umaambon, naku, maraming nagpaparehistro ngayon. Mukhang hindi natin mamimit ang 30 minutes. At ito na mga best friend, yung paborito natin na langis na pinag-change oil dito kay XR. What's up, best friends? Welcome sa ating YouTube channel. Matagal-tagal na naman nung huling nakapag-upload tayo ng video. At ngayong araw mag-update lang ulit ako sa inyo. On the way ako ngayon sa trabaho at kung mapapansin ninyo, isa ito sa mahirap pagdesisyonan kapag ka tayo nagmumotor. Pagka, hindi ko alam kung mapapansin ninyo, pagka umaambon, ayan, kasi senyales nga yan na baka lumakas yung ulan. Ayan o, basa pa nga itong sa may odometer natin. At hindi ko <laughs> alam kung magkakapote ba ako o hindi na lang. Pero kung makikita naman natin itong mga kasalubong natin, hindi naman sila nakakapote. <laughs> Ito nga kasi umaambon, tapos tirik naman ang araw, mainit naman yung panahon. Kaya pagka nagkapote tayo, syempre mainit sa pakiramdam yan kapag ka matagal tayong nakasuot ng kapote. Lalo na pagka yung kapote natin, yung parang vulcanized na klase, yung parang rubber. <laughs> Pero dala ko pa rin naman yung kapote ko, nakalagay nga lang dito sa may box natin sa likuran. Para just in case lumakas man yung ulan, eh handa tayo syempre. Ito nga oh, kumulimlim na. O baka maya maya lalakas na yung ulan. So ayun na nga, gusto ko lang mag-update sa inyo kasi nung nakaraang linggo, first week of October, nag-renew na ako ng rehistro nitong XR150 natin. Doon kasi sa pinagpaparenewan natin ng motorsiklo, nakaapat na beses na yata ako doon eh. Every time kasi na nagre-renew ako doon, hindi pa umaabot ng 30 minutes ay okay na. Nakapag-renew na ulit ng rehistro ang sasakyan natin. Pero nung last time na pumunta ako doon, grabe. Sobrang dami ng mga nakasabayan natin na nagre-renew ng kanilang mga sasakyan. So yun nga lang yung dapat nating tandaan kapag magre-renew tayo ng mga sasakyan natin. Dapat functional lahat yung mga signal light, headlight, busina, brake light, at syempre dapat meron din tayong plate number. So dito ulit tayo babalik sa Chief TMVIC. At ang isa pang kagandahan dito mga best friend, meron ng libreng kape. Naku, maraming nagpaparehistro ngayon. Mukhang hindi natin mamimit ang 30 minutes. <laughs> Yun lang, timing ah.
Sige, Chip.
Michael John Gomez,
First time.
Michael John Gomez, Gerard Gonda, Gerard Gonda, Luis Gabriel Cambronero,
Singit tayo. At subukan natin kung matatapos ba tayo sa loob ng 30 minutes.
Sir, wala ka pong ano? Photocopy lang nito, sir.
Ayan, photocopy na yun.
Ito din?
Naka ano lang siya.
Palag lang ako, sir.
Meron na po ba tayong longer registration para sa ano? Sa mga motor?
Saan? Every 1 year kayo, sir?
1 year lang talaga.
Yes po.
Meron na bang 3 years? Ba't parang may nakita ko na mas matagal sa 1 year?
Ang 3 years kasi, di ba, yung bagong bili na nirehistro.
Kapag bagong kuha.
Ah, okay.
Yun yung 3 years yun siya.
Yes po.
Na agad ng 3 years.
Pagkakuha niyo, sir, pwede na yun ano.
So yung mga old, hindi pwede?
Motor niyo, sir, anong brand ng motor? Patapos na lang po muna.
Hindi na, sir. Every year na po kayo magre-renew,
<clears throat>
Ah, okay.
sir.
Pagka ganitong karami tao dito sa inyo, ma'am, namimit pa natin yung 30 minutes, hindi na din?
Minsan, sir, nami-meet naman, sir. Pero yung mga dulo na, sir, na dumadating, hindi na po.
Sir,
Ah, okay.
Sa emission naman, sir, 5 minutes lang naman po kada isang unit.
bibigyan kita ng number. Papotocopy mo sa cashier, ha.
Ilang beses na kasi ako nagparehistro, ngayon ko lang na.
Ibalik mo sa akin ang number. Ito kasi baka mawala.
Opo.
<laughs>
Ngayon kasi, sir,
Wala kang
275.
hulihan, naghigpit sa LTO.
May number ka
Ah, okay.
Kaya ganyan po tayo karami. Ma'am, paano po ako sa inyo?
Espinosa.
Tapos ito, sir, padikit lang po ako sa may upuan niyo, sir, ha?
Okay.
Paiwan ng susi, sir, tas helmet, padala lang po. Thank you
Okay.
Ah, dito po.
po.
Ah, cashier doon.
Ayan, so daming tao ngayon dito. Yun pala, kaya pala marami na tayong kasabayan ngayon. Kasi, napansin ko nga rin yun pala yung reason kasi marami daw ngayon nagpaparehistro kasi naghigpit na sa hulihan. Lagi ko naman napapansin sa daanan na laging may checkpoint. So mag-aantay tayo dito na tawagin yung number natin.
Thank you.
Thank you.
Next.
Unang Bayan, 560.
What used to keep us back were just excuses made to not change. You say, I promise to be there in every single way. We're doing this together, every step we take. Close to each other, so much to discover. I can't help but feeling our love taking over. Our hearts getting closer and closer.
Ito na lang po present ko bukas. Yung renewal kasi nitong motor hanggang September, last week ng September. Nung pagdating ko doon, hindi ko naman ina-expect na marami tayong kasabayan. Alas 10 ako nakarating doon, inabot na ako ng alas 3 ng hapon. Tapos binalikan ko na lang kinabukasan yung official receipt na ibibigay ng LTO. Itong vlog na to para kasi sa mga kapwa rider natin na baguhan pa lang sa pagmumotor o kaya bago pa lang sa motor o kaya bago yung motor nila. Kasi pagka nagre-renew nga tayo, syempre mayroon tayong kailangan or requirement sa pagre-renew. Basta kung magre-renew lang kayo, huwag kakalimutang dalhin ang ORCR ng mga motor natin o kaya mga sasakyan natin kasi yan yung unang-unang hinahanap nila at talagang kailangan. Yan, ORCR yung updated. Tapos dapat gumagana lahat yung mga signal light natin, headlight, busena, preno, at syempre yung side mirror natin dapat okay din. So ayun lang naman yung mga kailangan natin para makapag-renew tayo ng motor. Nung last time na nakapag-renew ako sa kanila, hindi gumagana yung low beam nitong headlight ko dati. Ayaw nilang i-rehistro kasi hindi daw pwede, basta hindi daw pwede. So nagpalit pa ako ng bulb noon, ng headlight bulb, tapos bumalik ako sa kanila. So ayun lang mga best friend, gusto ko lang mag-update. At ito nga pala, kung napanood nyo yung sa my previous vlog ko na nagpalit nga ako ng clutch at saka brake lever nitong motor natin. Itong sa clutch, hindi ko pa naaayos, hindi ko pa nare-remedyohan yung switch natin dito para hindi siya umandar kapag ka nakakambyo. Pero dito sa may brake lever natin, binalik ko yung stock kasi kailangan natin mapagana yung brake light natin dito sa may handbrake. Kaya nilagay ko muna yung stock kasi nga yung ASV levers na nabili natin, wala yung parang extension para mag-trigger yung switch ng ating brake light. Babalik nga pala ako dito sa may Shell gasoline station kasi bibili ako ng pang-change oil natin na langis. Tignan lang natin kung mayroong available. Kaya pabili ako ng ano, langis nyo yung gray.
Ah, sa loob, sir.
Sa loob yun. Eh, sige, sige.
Advance?
Ah, advance. Nakatago kasi medyo mas mahal siya kaysa sa Ibang langis nila. Hello po. Palapag po ako.
540.
540. Meron po akong ano dito, yung
Apps? Sige sir, pahawak muna sir. Ay, ala sir, pasensya, hindi namin siya ma-discount today. Walang signal.
ano kaya yan? Pwede pang balik ako bukas o
Online kasi yan siya.
sayang yun ah.
Kaya nga po eh, hindi ko maano sir.
Pag sa kabilang branch kaya ako.
Try lang sir, baka meron.
Hindi kaya dito lang na branch ang walang signal. Baka meron din sa kabila.
Ayun lang, hindi ko lang alam. Try nyo lang po sir, baka meron.
Sunod na dito, San Jose na.
Opo, saan sir? Sa may entrance po ng New Market sir.
Oo.
Opo. Try nyo lang po sir, baka <laughs> hindi kami maka-discount sir.
Pero kung yung gas ko papunta doon. <laughs> Sige po, okay lang siguro. Sunod na lang.
Pasensya na sir ha.
Okay lang, okay lang. At eto na nga mga best friend, yung paborito natin na langis na pinag-change oil dito kay XR. Sayang nga lang kasi yung kagandahan sana dito sa may Shell, meron silang discount na 25 pesos yata yan. Nung nakarang bumili kasi ako sa kanila, 25 pesos yung na-discount natin sa isang litro ng langis na yan. At ayun, sayang nga lang kasi offline ngayon, hindi nila ma-process yung discounted price nila. Kasi sa kabilang branch, kung sasadyain ko pa yung kabilang branch, parang same lang. Yung na-discount ko, parang pupunta rin lang sa gas, siguro mga 20 pesos hanggang pabalik ng bahay. <laughs> Diba? Parang yun lang din eh. Eh di okay lang. Diyan na lang. At ayun, mag-change oil lang ako kasi dapat ito nasa 56,000 na dapat yung tinakbo. Kaso sumobra na ako ng 121 kilometer. Kasi yung pag-change oil ko nga, based nga sa experience natin dito kay XR, napapaabot ko naman siya sa 4,000 kilometers bago ako mag-change oil, which is hindi naman talaga recommended. <laughs> Pero okay pa naman yung langis natin kahit inaabot niya yung ganun eh. At syempre, dapat lagi naman nating i-check kung nagbabawas ba yung langis natin. Pagka nagbabawas kasi tapos hindi natin na-change oil, hindi natin na bantayan na bumaba na pala yung oil level natin hanggang sa natuyuan na, mas mahal yung pyesa kaysa sa langis na nabibili natin. Dati, dahil nagkaroon nga ako ng dalawang motor na TMX 155, yung ginagamit ko dati doon na langis ay yung mumurahin lang. Yung Shell din na kulay pula yung lalagyan, 100 60 pesos yata yun noon or 180 pesos. Pero yung interval ng pag-change oil ko, every 15 to 30 days. Depende na lang, basta nakabase lang ako dati sa araw ng paggamit doon. Hindi talaga sa kilometro yung basehan ko dati. Kumbaga yung ano lang, kung ilang araw lang siya nagamit, yun lang. Yan, stoplight tayo ngayon. <clears throat> At ito na nga yung tinutukoy ko sa inyo. Dapat lagi tayong handa. <laughs> Umikot kasi ako doon banda kasi bumili ako ng papaya. Eh pag uwi ko, naabutan na ako ng ulan. Buti na lang at dinala ko tong kapote. Kahit mahina lang naman to. Tapos pagkasuot, tumigil ano. <laughs> Yeah. Ayun no, humina din lang yung ulan no. <laughs> So ayun lang muna mga best friend, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ride safe and bye bye.